Hello guys, magkape tayo. Morning. Ito yung aking almusal ulit. Tira pa ito kahapon. Grabe, ang init na. Ang aga-aga pa. Kaya ang bahay ko ay ano, masyado mainit. Talagang napakainit na ng panahon. Aga-aga pa, masakit na sa balat.
Walis, tambo, pangagi, walis.
Ang kati-kati pati pagka ano, pinawisan ka.
Pangagi, walis, tambo.
Ang kati. Maliligo nga agad ako maaga.
Walis, tambo, pangagi, walis. May 180, may 250. Hindi pare-parehas. Mga ganyan tag 180. Bicol. 250 bago. Mas makapal. 250.
Tapos kape. Tayo.
Kahit sa 220 mo ito. So, ito sa gitna kasi mas mahal siya, tag 250. Buli naman yan. Buli.
Kape tayo.
Ano tayo, Baguio? Kahit sa 220, bigay ko na yung Baguio.
Diyan tayo magkakape kasi makasagap man lang ng medyo sariwang hangin.
Buli ito eh, kasi siya pinakamahal eh, tag 280.
Una lang ang hangin namin, electric fan.
Pero pinakamagandang klase naman yan. Sige ko ano, bigay ko siya kahit sa 250.
Ang ingay ng kapitbahay.
Diyan na kita bigyan ng 250. Ito level naman, ano.
Kape tayo. Marami akong planong gawin kaya lang hindi pa ako pwede magtuktok. Ang dami kong kalat dyan. Gusto ko talaga ayusin yan.
Yung buli ho, tag 280, pero bibigay ko ng 250. Ito yung buli niyo. Ayaw mo, gusto mo yung Baguio. 220 te. Yung buli kasi tayo yung pinakamatibay na walis talaga.
Alam mo ito guys na halaman ko.
Hindi nabubulot, hindi nababali.
Nilabas ko, eh, pinasok ko yan kasi ang pangit dun sa labas.
Ito po tag 220 din ito.
Kinakalbo ng mga kapitbahay ko. Kaya sabi ko, ipapasok ko lang muna bago para gumanda ulit. Ang kapitbahay ko dito, mga walang hiya. Walang mga mudo. Ito yung mga halaman ko eh, hindi nakakalaki. Hindi nabubuhay at kaya inaano nila ang bola.
Ah, sige, te, yung buli na bigay ko sa'yo.
Sige, dito lang kita sa buli dito. Hindi, paparehas ko na lang din sana. Hindi kasi katulad nito ng
Ang kati ng pawis.
Bibili naman din, binili. Bigyan ko lang sana kayo.
Ang init na sa labas. Grabe. Ayan. Grabe init. Ayan, ang dami kong gagawin. Oh. Diba? Dami kong gagawin.
Paparehas ko na lang din naman.
Kaya, dito ako sa ano, sa lanay namin, sa terrace.
Matibay ang matibay talaga.
Ang dami kong gagawin.
Diretsuhan talaga yun. Discount ko na sa'yo pero ano mas matibay talaga.
Grabe init.
Buena mano, buenas. Hindi, sa totoo na laro talaga yun yung bumibili.